Good afternoon, guys. Ayan, pupunta ako ng taas. Kasi, ano yun ko, ipakain ko naman yung binabad ko. Makikita mo yan. Oy, hindi pala ito yung <laughs> susi. Ang susi ay itong isa. Aray. <laughs> Susi yan sa taas. At saka dun sa kwarto ng ibon. Ito, diyan. Diyan, o. Diyan. Tapos ito yung binabad ko. Yung lagay ko muna itong ano dito. Para pagka ito. Ito guys, ang binabad ko na dito ako maghugas. Kasi doon ano <laughs> dito. Ba? Dito tayo. Dito. Tayo guys. Yan. Saan ko ba ito ilagay? Ganyan. Yan. Lalagyan ko ulit ito guys ng tubig. Hugasan. Malinaw na.
Ayan. Kasi, lalagyan, oh! Lalagyan ko na naman. Ito. Aray. Ayan, guys. <laughs> Ayan na siya, oh. Hinugasan natin. Tapos, maglalagay pa ako ng yan. Yan. Lalagay ko muna to. Yan. Kasi, maglalagay pa ako ng uh, sa bayan na, di ba? Hmm. So, oh. Ito guys. So, dalawa. Eh, binabad sa tubig para bukas naman guys. Kasi, ayan siya guys, oh. The big difference, di ba? Ah. Ah. Ito, kailangan ibabad pa sa tubig para magagan ganito kalaki. Ano siya? Beans din siya, beans. Hmm. Pagkain sa chicken. Tsaka munggo. Ayan o. Munggo. Basta. Yan, ganyan guys. Ang aking <laughs> ano ngayon. Ipakain sa Ebon. Doon sa kabilang Ebon yun. Hindi dito. Dito, iba yung pagkain nila. Iba rin yung pagkain dito. Ito yung umaano sa ano eh. O, diba? Ubos na yung, ubos na yung ano. Ubos na yung nilagay ko kagahapon, no? Ah, diba? Yan, o. Wala na. Dito ko yung inilalagay. Tapos yan, again, gawin. Para kakainin. Ah, diba? Ah. Tapos ito, meron pa. Hmm. Lalagyan ko lang dito. Ayan. Yan na. Ah, may tubig pa.
Hmm. Ayan guys. Aking mga ibon. Update sa aking mga ibon. Ayan. Tsaka yung ano natin. Ayan. Init dito. Ayan. Pulang-pula yung labi ko. <laughs> Ayan guys. Thank you for support. And keep safe everyone. Stay connected guys. Always supporting each other. Bye bye guys. Love you all. Mwah.